Guys, tayo ay magluluto ngayon ng labanos. Labanos, labanos, labanos. Alam niyo ba ang labanos? Magluluto tayo ng labanos. Okay.
Hi! Magluluto tayo ngayon ng labanos. Lagay na natin ang mantika, pagkatapos ang bawang. Ayan. Nilagay na natin siya. Papulahin lang natin. Pag siya'y mapula na, ilagay naman natin ang sibuyas. Ayan. Lagay natin ang sibuyas. Papulahin lang natin siya. Ayan. Pwede na rin natin ilagay ang konting kamatis. Isa lang natin. Aray, ako, paso pa ako ah. <laughs> Mainit ang kaldero. Ayan. Tapos, lagay naman natin ang ating sahog, ang heavy. Heavy bigat. Ayan. Nilagay lang natin ng konti ang kamatis. Ayan. Pagkatapos, konting paminta. Okay. Lalagyan din natin siya ng konting peppercorn para medyo may anghang. Tapos, konting patis.
Mantika. Ayan. Wala, nahulog na. Ayan na. Ngayon, lalagay na natin ang ating labanos. Ayan natin ang apoy, baka siya ay masunog. Ayan, napakasimple yung recipe. Tsaka ang murang-mura ng labanos. Ang labanos dito is parang nasa twenty-five pesos lang. Pero tatlong ano na siya. Tatlong bunga na siya. Ganyan lang ang budget tip dito sa, sa Kuwait para kahit papano nakakatipid. Ayan. Okay. Ganyan lang siya. Tapos, haluin natin. Halo lang ng halo. Ayan. Ganyan lang siya. Ang isinahog ko dyan ay hipon na heavy. May nabibili namang heavy dito. Yun nga lang, gagarampot ang mahal-mahal. Ayan. Konti lang to. Tapos pag kumulo siya, luto na to. Okay na yan. Gisado lang siya. Ayan. Ganyan lang siya. Pwede rin dagdagan ng konting patis. Tapos, konti pang paminta. Yan. Yan ang budget. Swak na budget. Ang dami nito, ah. Oh. Malasa yan dahil mayroon siyang ebi. Alam mo naman ang ebi, malasa. Ayan. Okay. Ayan. Tapos na ang ating ginisang labanos. Tatakban na natin siya. Pag siya lumambot ng konti, luto na siya. Ayan, ang ganda, di ba? Mm. Takban na natin siya. Hanggang siya'y lumambot na. Ngayon naman, tayo ay mag pipirito ng mm-hmm, paborito ng lahat. Ang paborito ng lahat sa atin. Bagay na bagay itong pang terno sa ating ginisang labanos. Ito ay ang, sandali lang. Tanggalin muna natin ang tubig para siya hindi tatalsik-talsik. Okay. Mantika natin is olive oil. Dito can afford ka pang bumili ng olive oil. Dahil ano, ito ngayon ang aking ipipirito.
Tiyo. Galing ng Pinas. Yan. Lagay na natin ito lahat. Bilis naman itong maluto. Yan ay tiyo. Paborito natin. Mga Pilipino. Ayan. Okay. Ang atin naman, gisadong, ano. Mm. Yan ang tiyo. Tiyo, tiyo. Sarap yan. Haluin naman natin ang ating labanos. Ayan, konti pa. Ating tuyo. Yan. Pero konti-konti lang tayo ng tuyo. Kasi minsan maalat, minsan naman sakto lang. Ayan. Diba? Sarap ng lunch mamaya. Tuyo at ginisang labanos. Ayan. Ang sarap niyan. Ayan. Dito naman ikakatiyo. Meron din naman sa mga grocery store. Kaya lang minsan parang luma. Hindi kamukha nung may mga umuwi ng Pilipinas. May dala silang tiyo. At least fresh pa talaga. Diba? Ayan. Ang bango. Mm. Ayan na. Yan, tiyo. Yan, tiyo. Ang sarap. Ang ating tiyo at ang ating labanos. Yan na yan. Ang ating tiyo, luto na. So, yun ngayon ang ating lunch para ngayong araw na to. Kahapon, bopis. Ngayon naman ay ginisang labanos at piritong tiyo. Okay, dito na lang. Bye-bye. Yan, masarap na oh, kulong-kulo oh. Yan na, bye. Thank you for watching.